Chika Minute! Sa unang pagkakataon matapos maospital, nagpakita sa publiko si dating Senador Ramon Revilla. Masayang ipinagdiwang ang kanyang eighty-second birthday kasama ang kanyang pamilya. Ang chikahatid ni Lhar Santiago.
Naka-wheelchair pero masigla ang kilos. Hirap magsalita pero kita pa rin ang saya sa mukha. Ganito si dating senador at kasalukuyang Philippine Reclamation Authority Chairman Ramon Revilla Senior nang magpakita sa publiko kahapon sa unang pagkakataon pagkatapos ma-stroke noong Setyembre.
Ako'y umiyak kanina dahil sa kaligayahan yun, sa tuwa. Ito na yata ang pinakamaligayang kaluluwa ko.
Ipinakita pa ni Revilla ang kanyang leeg na binutasan para madali siyang makahinga. Dati raw, hindi siya makapagsalita at itinuturo lang niya sa alphabet chart ang mga letra ng gustong sabihin. Bilang pasasalamat sa kanyang kaarawan, siya ang nagregalo sa mga taga-Cavite.
Naisip ko, yung lupa ko dito sa Binawi, do-donate ko sa munisipyo ng Bacoor para sa ospital.
Nagdesisyon ng daddy na idodonate niya yung kanyang uh, kalahating ektarya ng lupa, no, para sa mga sa para sa ospital na yan, at kung kukulangin pa hanggang sa isang ektarya.
Ngayong siya'y nakapagsasalita na, isang bagay na lang ang hinihiling ng dating senador.
Ang yun ang wish ko, sana ako'y makapaglakad muli.
Ayon sa kanyang mga anak, nabawasan na ang maraming gamot na iniinom ni Revilla, pero tuloy-tuloy ang kanyang therapy para muling maikilos ang ibang bahagi ng katawan at makalakad. Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.